Bago tayo magsimula sa ating pagninilay ngayon, magkomento muna kung saan ka nanonood at mag-subscribe na rin sa channel para hindi mo ma-miss ang mga susunod. Sa gitna ng kadiliman ng mundo, may isang tanawin na pumukaw sa pananaw ng propeta. Ang katahimikan ay bumalot sa langit. Walang tunog ng mga alpa, walang awit ng mga anghel, walang sigaw ng kagalakan. Tila ang buong kalangitan ay huminto, nakapako sa isang banal na sandali. Ellen White ay nagsulat sa maagang writings pagkatapos na si Jesus ay tumigil sa pamamagitan ng kanyang gawain bilang tagapamagitan, itinaas niya ang kanyang mga kamay at sa isang tinig na malinaw at matamis ay nagsabi, "Tapos na." Mayroong sandali ng katahimikan sa langit. Isang katahimikan na hindi katulad ng lahat ng katahimikan na nakilala ng sangkatauhan. Hindi ito kapayapaan, ito ay bigat. Isang paghihintay bago ang bagyo ng walang hanggan. Ang pitong tatak ay bumukas isa-isa hanggang sa dumating ang huling selyo at nang mabuksan ang ikapito, katahimikan. Isinulat ni Ellen White sa Ang Dakilang Paglalaban, ngunit nang dumating ang ikapitong tatak, nagkaroon ng katahimikan sa langit na may kalahating oras. Sa mga salita ng propeta, ang tanawing ito ay hindi simpleng paglalarawan, ito ay babala. Ang mga hukbo ng langit ay tumigil sapagkat ang sandali ng wakas ay sumapit. Ang anak ng Diyos, na dating tagapamagitan, ngayon ay babalik bilang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Mayroong sandali ng katahimikan. Ang mga salitang ito ay umaalingawngaw sa mga dingding ng ating kaluluwa. Katahimikan bago ang trumpeta. Katahimikan bago ang liwanag ng kaluwalhatian na magpapabagsak sa mga bundok at magpapayanig sa lupa. Katahimikan bago makita ng lahat ng mga bansa ang anak ng tao na dumarating sa mga alapaap. Ngunit habang ang langit ay tahimik, ang mundo ay magulo. Ang mga tao ay patuloy sa kanilang pag-inom, pagtawa at paghahangad ng kayamanan. Hindi nila naririnig ang katahimikan ng langit, hindi nila namamalayan na ang kanilang mga oras ay binibilang. Ellen White ay nagbabala sa mga kaganapan ng huling araw. Kapag natapos na ang gawain ni Kristo bilang tagapamagitan, pagkatapos ay darating ang oras ng pagsubok at kahatulan na walang pagtakas. Sa gitna ng mga huling pangitain, lumitaw ang tanong na hindi maiiwasan. Ano ang ibig sabihin ng pagbukas ng ikapitong tatak? Ang pitong selyo ay sumasaklaw sa kasaysayan ng mundo mula sa unang pagsilang ng iglesia hanggang sa mismong wakas ng panahon. Ngunit ang ikapito, ang pinakahuling tanda, ay natatangi sapagkat ito ay hindi naglalaman ng tinig o sigaw, kundi isang katahimikan. Ellen White ay nagsulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Nang buksan niya ang Ikapitong tatak, nagkaroon ng katahimikan sa langit na may kalahating oras. Ang tanawing ito ay puno ng bigat, walang musika, walang galaw, isang paghinto sa gitna ng dakilang drama ng kaligtasan. Ito ang sandali kung saan ang lahat ng mata ng sanlibutan ay dapat na nakatuon, ngunit karamihan ay bulag. Ang mga anghel ay nakatigil sapagkat ang kordero ng Diyos ay bababa na. Ang katahimikan ay hindi kawalan, ito ay paghahanda. Isang hudyat na ang kaharian ng Diyos ay nakahandang ipakita sa harap ng lahat. Ellen White ay nagbabala sa mga kaganapan ng huling araw. Kapag natapos na ang gawain sa santuwaryo, hindi na magkakaroon ng habag para sa makasalanan. Dito nakaugat ang kahulugan ng katahimikan. Ito ang hudyat ng pagsasara ng pinto ng awa. Walang panalangin ang maririnig, walang paghingi ng tawad ang tatanggapin. Sa bawat pintig ng oras, ang katahimikan ay nagsasalita. Isang pahayag ng langit sa sangkatauhan. Handa na ba kayo? Ang mga bundok ay yayanig, ang mga dagat ay magngangalit, ang mga tao ay tatakbo sa mga kuweba upang magtago mula sa mukha ng hari. Ngunit ang langit ay nananatiling tahimik sapagkat ang hatol ay nagsimula. Sa unang mga sulat, isinulat ni Ellen White, ako'y nakakita na si Jesus ay hindi na lalabas sa santuwaryo hanggang sa magwakas ang gawain ng paghuhukom. Ang pagbukas ng ikapitong tatak ay hindi simpleng hudyat. Ito ang deklarasyon ng kataas-taasan ng Diyos na ang panahon ng tao ay natapos na. At habang ang mundo ay nagpapatuloy sa kanilang mga kasiyahan, ang langit ay nagbubukas ng huling kabanata, isang selyo na hindi nagdadala ng tunog, kundi ng katahimikan, ang pinakamatinding paalala ng lahat. Sa pagdating ng ikapitong tatak, ang katahimikan ay bumalot hindi lamang sa langit, kundi pati sa kasaysayan ng tao. Ang panalangin na sa loob ng libu-libong taon ay umaakyat sa dambana ng Diyos ay biglang huminto. Wala nang dalangin na naririnig, wala nang tagapamagitan sa pagitan ng tao at ng Diyos. Ellen White ay nagsulat sa unang mga sulat. Nakita ko na wala nang tagapamagitan sa santuwaryo at ang mga panalangin ng mga makasalanan ay hindi na tinanggap ng Diyos. Ito ang bigat ng katahimikan. Ang pinto ng awa ay isinara. Ang mga panalangin na dati tumatanggap ng tugon ay ngayon ay nananatiling walang sagot. Sa sandaling iyon, ang lahat ng nilalang ay nakaharap sa walang hanggang hatol, walang bagong pagkakataon, walang karagdagang babala. Tanging ang nakasulat sa aklat ng buhay ang magtatakda ng kanilang kapalaran. Ellen White ay nagbabala sa mga kaganapan ng huling araw. Kapag ang pintuan ng awa ay isinara, hindi na ito muling mabubuksan. Ang bawat kaluluwa ay tatayo sa harap ng Diyos, alinman sa may kasalanan o napatawad. Ang katahimikan sa langit ay isang paalala na ang mga panalangin ay hindi maaaring ipagpaliban. Ngayon ang panahon ng pagsamo, ngayon ang araw ng pagliligtas. Ngunit sa pagbukas ng ikapitong tatak, ang tinig ng habag ay tumigil. Ang awa ay natapos. Sa Ang Dakilang Paglalaban, isinulat ni Ellen White, ang isang nakakatakot na tanawin ay lumitaw sa akin na wala nang makapapasok sa santuario pagkatapos ng oras na iyon. Kung gaano kahalaga ang bawat panalangin ngayon, sapagkat darating ang araw kung kailan ang panalangin ay magiging huli na, isang katahimikan na hindi maipaliwanag sapagkat ito'y tanda ng wakas ng pakikipag-ugnayan ng Diyos sa sangkatauhan. Ang kalangitan ay tumahimik, ang lupa ay patuloy sa kanyang ingay, ngunit ang hatol ay nagsimula na. Ang katahimikan ng langit ay hindi kawalan ng tunog. Ito ang pagsasara ng pinto ng kaligtasan. Ang ikapitong tatak ay hindi nagtatapos sa katahimikan lamang. Ito ay panimula ng isang panibagong yugto, ang tunog ng mga trumpeta. Ngunit bago sumabog ang mga tunog ng babala, nanatili ang langit sa mahigpit na katahimikan. Ellen White ay nagsulat sa Unang Mga Sulat. Pagkatapos na ang gawain sa santuario ay magtapos, ang lahat ng mga anghel ay tumigil. Nakita ko silang nanatili sa katahimikan, naghihintay sa utos ng kanilang Panginoon. Ang mga hukbo ng langit na dati umaawit ng papuri, ngayon ay nakatigil sapagkat ang oras ng hustisya ay darating na. Ang katahimikan ay hindi kawalan. Ito'y pag-ipon ng lakas bago ang pagputok ng hatol. Katulad ng isang hangin na humihinto bago ang bagyo, ganoon ang naging kalangitan. Tahimik, mabigat, puno ng bigat ng darating na paghahayag. Ellen White ay nagbabala sa mga kaganapan ng huling araw. Ang mga pangyayari na susunod pagkatapos ng katahimikan sa langit ay magpapatunay ng malalaking pagkilos ng Diyos laban sa lupa. Ang mga trumpeta ay sumisimbolo ng babala at ng mga paghatol na kasunod ng pagsasara ng pintuan ng awa. At ang katahimikan bago sila tumunog ay nagbigay ng huling pagkakataon sa mundo. Ngunit ang mundo ay hindi nakarinig. Sa Ang Dakilang Paglalaban, isinulat niya, nakita ko na bago ipahayag ng mga anghel ang kanilang huling gawain, mayroong saglit ng paghinto sapagkat ang kalangitan ay naghahanda para sa huling tunggalian. Ito ang bigat ng ikapitong tatak, hindi lamang ang katahimikan, kundi ang katahimikan na nagsisilbing hudyat ng pagbuhos ng mga huling babala ng Diyos. Ang tanong ay nananatili, kung ang katahimikan ng langit ay nagsisimula na, sino ang handa na makarinig ng tunog ng trumpeta? Sa pagbukas ng ikapitong tatak, isa pang tanawin ang inihayag, ang pagsasara ng aklat ng kasaysayan ng tao. Ang bawat pahina ay naisulat, ang bawat pangalan ay natala, at ang hatol ay itinakda, wala nang idadagdag, wala nang babawasan. Ellen White ay nagsulat sa Unang Mga Sulat. Nakita ko na ang aklat ng buhay ay isinara at ang mga pangalan ng mga banal lamang ang nanatili roon. Ang bigat ng pangungusap na ito ay nagdadala ng panginginig sa kaluluwa, sapagkat ang oras ng pagsubok ay natapos na at ang langit ay gumawa na ng huling pasya. Habang ang katahimikan ay bumabalot sa kalangitan, ang aklat ay isinara sa harap ng mga hukbo ng anghel. Ang kanilang mga mukha ay seryoso sapagkat nalalaman nila na ang walang hanggang tadhana ng bawat nilalang ay nakapirmi na. Ellen White ay nagbabala sa Mga Kaganapan ng Huling Araw. Kapag ang aklat ng buhay ay naisara, ang hatol ng Diyos ay tiyak at hindi na mababago. Ito ang dahilan kung bakit ang katahimikan ng langit ay puno ng bigat. Hindi ito katahimikan ng kawalan, kundi katahimikan ng pagkakatapos. Ang pakikipag-usap ng Diyos sa makasalanang tao ay natapos na. Ang awa ay ganap ng naubos. Sa Ang Dakilang Paglalaban, isinulat niya, nakita ko ang mga anghel na naglalakbay ng mabilis pabalik-balik sa langit. Ang kanilang mga mukha ay mahigpit at puno ng pag-aalala sapagkat ang gawain ay natapos na. Isang larawan ng huling kabanata, ang aklat ay isinara, ang panalangin ay tumigil at ang kalangitan ay nananahimik. Ngunit sa katahimikan, mayroong isang hindi matitinag na pahayag. Ang Diyos ay tapat sa kanyang mga salita at ang hatol ay darating ayon sa kanyang oras. Ang tanong ay hindi na kung mangyayari ito, kundi kung sino ang natala sa aklat na hindi na mabubuksan muli. Sa pagbukas ng ikapitong tatak, lumitaw ang sandali na matagal nang inaasahan, ang oras ng paghatol. Ang lahat ng gawa, salita at isip ng tao ay inilatag sa naharap ng Diyos. Walang lihim na nakatago, walang kasalanan ang makaliligtas sa kanyang pananaw. Ellen White ay nagsulat sa Mga Kaganapan ng Huling Araw. Nakita ko na ang hatol ay nagsimula sa bahay ng Diyos at ito'y magiging simula ng hatol sa lahat ng tao. Ang hatol ay hindi lamang sa mga masasama, ito ay sa lahat ng humawak ng pangalan ng pananampalataya. Ang katapatan ay susubukin at ang pagkukunwari ay mabubunyag habang ang langit ay Nananahimik, ang lupa ay puno ng kaisipan ng tao. Ang ilan ay nagtataka, ang ilan ay natatakot, ngunit karamihan ay patuloy sa kanilang pang-araw-araw na buhay, hindi napapansin ang paparating na katarungan. Ellen White ay nagsulat sa mga manggagawa ng Ebanghelyo, ang oras ay darating na ang bawat kaluluwa ay tatayo sa harap ng Diyos upang hatulan ayon sa mga gawa. Hindi ito huli na babala, ito ay pahayag ng katiyakan. Ang bawat desisyon, bawat hakbang ay may kahihinatnan sa walang hanggang buhay. Ang katahimikan ng langit ay nagpapaalala ng bigat ng oras na ito. Ang Kordero ng Diyos na dati itagapamagitan ay naghintay hanggang sa lahat ng gawain sa santuwaryo ay natapos. Ngayon, ang hatol ay magsisimula. Ang mga anghel ay nakatayo, nakatuon sa bawat galaw, bawat tiktik ng oras na handang ipahayag ang katarungan ng Diyos. Sa unang mga sulat, isinulat ni Ellen White, "Ako'y nakakita na ang hatol ay hindi lamang sa masasama, kundi sa lahat ng nakaligtas sa kanilang sariling karapatan o sa pamamagitan ng awa ng Diyos." Ang kabanatang ito ay puno ng bigat at kahalagahan. Ang katahimikan ay tapos na at ang oras ng hatol ay nagsimula. Ang bawat kaluluwa ay may pananagutan. Ang langit ay nananahimik, ngunit ang hustisya ay aktibo at hindi maiiwasan. Sa pag-unlad ng ikapitong tatak, isang huling babala ang ipinadala sa sangkatauhan. Ang langit, na nananahimik sa oras ng hatol, ay nagpadala ng huling pagkakataon para sa pagbabalik loob bago tuluyang magkabukas ang pinto ng awa. Ellen White ay nagsulat sa Mga Kaganapan ng Huling Araw. Ang huling babala ay ibibigay sa mundo sa pamamagitan ng banal na kapangyarihan. Ang bawat kaluluwa ay may pagkakataon na lumapit kay Kristo bago isara ang pintuan. Ang mensaheng ito ay malinaw. Bago maganap ang huling katarungan, mayroong tinig na nag-aanyaya at bumabalaan. Sa sandaling ito, ang bawat kilos ng tao ay may kahalagahan. Ang bawat puso ay sinusuri. Ang mundo ay patuloy sa kanyang ingay, ngunit may ilan na nakaririnig at sa kanilang pagdinig, nagkakaroon ng pagkakataon ang kaluluwa. Ellen White ay nagbabala sa mga manggagawa ng Ebanghelyo. Ang mensaheng ito ay magiging malinaw at matatag upang ang bawat makakarinig ay may malinaw na pagpipilian sa pagitan ng katuwiran at kasamaan. Ang katahimikan ng langit ay hindi natanggal. Ito ay nanatiling panandaliang saglit bago ang pagbuhos ng hatol. Ang huling babala ay parang huling liwanag bago sumiklab ang gabi ng walang hanggang paghihirap para sa mga hindi nakarinig. Sa Ang Dakilang Paglalaban, isinulat ni Ellen White, bago ang pagbagsak ng hatol sa lupa, ibibigay ang huling babala upang ang mga tapat ay makapaghanda at ang mga makasalanan ay may pagkakataong magsisi. Ito ang bigat at hiwaga ng kabanatang ito. Ang langit ay tahimik, ngunit may tunog ng babala sa puso ng bawat nakikinig. Ang oras ng awa ay malapit nang matapos at ang mga natatanging kaluluwa ay lumalapit sa ilaw ng kaligtasan bago tuluyang magdilim ang mundo. Sa pagtatapos ng ikapitong tatak, ang katahimikan sa langit ay nagiging tanda ng ganap na pagpapasya ng Diyos. Hindi ito basta pagtigil ng tunog. Ito ay isang sagradong sandali ng hatol kung saan ang bawat nilalang ay nakatayo sa harap ng kordero at ang kaluluwa ay hinuhusgahan ayon sa mga gawa at pananampalataya. Ellen White ay nagsulat sa unang mga sulat, "Nakita ko na sa katahimikan ng langit, ang bawat kaluluwa ay nakatayo sa harap ng Diyos at ang mga anghel ay naghihintay sa utos upang ipahayag ang hatol." Ang bigat ng mensaheng ito ay nagpapakita ng walang kompromisong katuwiran ng Diyos at ng kanyang pag-ibig na may hangganan. Ang mundo ay abala sa sarili nitong kasiyahan, ngunit sa bawat tahimik na sandali sa langit may malakas na pahayag. Ang oras ng awa ay tapos na. Ang pagkakataon para sa pagsisisi ay nagwakas at ang resulta ng bawat buhay ay nakatala na. Ellen White ay nagbabala sa mga kaganapan ng huling araw. Kapag ang hatol ay ganap na naipahayag, walang sino man ang makakaligtas sa hatol na itinakda. Ang katahimikan ay nagtataglay ng kapangyarihang magpabigat sa puso ng bawat nakikinig, sapagkat ito'y simbolo ng walang hanggang hatol. Sa Ang Dakilang Paglalaban, isinulat ni Ellen White, ang katahimikan sa langit ay hindi lamang isang paghinto, kundi isang pahayag ng walang hanggan kung saan ang lahat ng plano at desisyon ng Diyos ay matutupad. Ito ang huling yugto bago ang pagbuhos ng hatol sa lupa. Ang katahimikan ay nagiging wika ng langit na hindi maipapaliwanag ng tao kundi mararamdaman sa pamamagitan ng takot, paggalang at kabigatan ng kamalayan sa banal na katarungan. Sa wakas, matapos ang lahat ng katahimikan at paghihintay, dumating ang sandali na pinakahihintay ng lahat ng makasalanan at banal, ang pagbabalik ng Hari ng mga hari, ng Kordero na nagbigay ng buhay. Ang langit ay nanatiling tahimik, ngunit ang katahimikan ay puno ng kapangyarihan, paghahanda at katuwiran. Ellen White ay nagsulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Sa sandaling iyon ay nakita ko si Jesus na bumaba mula sa langit na may makapangyarihang kaluwalhatian at lahat ng mga bansa ay makikita siya. Ang bawat mata ay makakakita, bawat puso ay makakaramdam, at bawat kaluluwa ay haharap sa harap ng kordero. Ang katahimikan ng langit ay nagtatapos sa kanyang pagbagsak sa lupa. Ang hatol ay nagiging aktibo at ang lahat ng nakalimot sa Diyos ay lalantad. Ang liwanag ng kanyang presensya ay magpapakita ng lahat ng nakatago at ang katarungan at awa ng Diyos ay parehong magpapatupad ng hatol at gantimpala. Ellen White ay nagsulat sa Unang Mga Sulat, "Nakita ko na ang mga matuwid ay tatanggap ng gantimpala at ang masama ay haharap sa walang hanggang kaparusahan." Ang kabanatang ito ay nagpapaalala na ang bawat desisyon sa buhay ay may walang hanggang epekto at walang oras na mailaliban ang hustisya. Sa Mga Kaganapan ng Huling Araw, isinulat niya, ang pagbabalik ni Kristo ay ang pinakamahalagang pangyayari sa kasaysayan at ang lahat ay nakatayo upang saksihan ang katuwiran ng Diyos. Ito ang sandali ng katuparan. Ang katahimikan ng langit ay nagbunga ng pagpapahayag at ang mundo ay nahaharap sa liwanag ng harap ng kordero. Ang lahat ay malinaw na nakikita, ang awa, ang katarungan, at ang walang hanggang kaharian ng Diyos. Ang huling kabanata ng ikapitong tatak ay hindi nagtatapos sa katahimikan. Ito ay nagbubukas ng walang hanggang liwanag. Ang hari ay dumating at ang lahat ng bagay ay naipapahayag sa kanyang harapan.